Ah! Bugtang lang, bugtang! Musdal!
Sa video na ito ay susubukan ko magpagulong sa loob ng drum. Go!
Ha ha ha! Boss! Magpakasaya ka sa Mars!
Dahan lang, boss.
Ang bigat, boss. One, two. One, two. Ayaw pa sana ay! Balik! Record. Wow! Ang bigat ni Boss Dario sa loob!
Sa loob ng drum, boss.
Wow!
Bigat!
Plastada natin basta baka ano maligid.
Ah, ang bigat.
Okay daw. <laughs> Tingnan mo daw baka ano nahinog na yan. Ano ino? Okay na boss? Okay na boss? Kita.
Ano nangyari, boss?
Sino nakita mo dyan, boss? Buksan mo. Baka nahinog na yan sa loob.
Kumusta, boss? Okay ka lang dyan, boss?
Init sa earth, boss.
Ah, labas muna ako.
Kaya, kaya.
Agay. Kita ay. Ah, nahilo ako sa loob. So ano, nandito na tayo. So dito ako magpagulong. Kita nyo dyan? Dyan ako magpagulong. Okay, let's go.
Pasok, pasok.
Dito, dito, dito tayo mag, ano, magsimula, magpagulong.
Pasok. Pasok sa loob.
Ah.
Kaya, ah, ano, kaya mo?
Ha?
Kaya mo?
Baka ma, baka anong mangyari. So ngayon mga boss, nandito na tayo. So magpagulong na ako sa loob ng drum. So ayan.
Paalam, boss, paalam.
Ayan, boss.
Boss, alam, boss.
Ingat ka dyan sa loob, boss.
Sige, sige. So kaya ko to.
Ingat, boss.
Sige.
Susubukan nating magpagulong. Diyan. So let's go.
So yung mga boss, susubukan nating magpagulong doon.
Pre.
Kung kaya ba natin mag... kung anong mangyayari sa atin. Ayan.
Dahan lang.
Ah. Dapat gumanon para di maumpog yung ulo. Ah. Kinakabahan ako.
Ito ba? Tulog ka dyan, boss. Tulog, boss. Wala ba, boss? Ba, yan. Okay. Ito, lagay. Boss!
Okay na.
Handa ka na ba dyan, boss?
Ready na.
Handa ka, boss? Ano, o, baka ano, mabago isip mo, pwede ka lumabas.
Okay na, okay na.
Kaya mo?
Oh, okay na.
Okay na?
Oh, oh.
O sige, bilang ka ng tatlo.
Isa. Dalawa.
Tatlo!
Allah! Allah! Bugtang lang! Bugtang tang! Musdal! Boss! Gugta, gugta lang! Gugta! Gugta niya, gugta! Musdal, gugta tang! Boss!
Pre, pre!
Boss!
Pre! Kuman to! Pre! Pre, oh! Kaya makabri, oy!
Yati ning kalakiya. Wa, le ayo ni kalakiya jad. Yawa na na, mo serius Boss Dario da.
Eh, matay mo tayo niyawa ni.
Anak, tangtang.
Ay, napakita makas kamera, boss.
Ha?
Ah, kalas gaw ning blaga.
Uli! Samo!
Ano? Ping!
Bala niya! Punta na na ito! Uli na! Samo! Kita.
Salan ay.